Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad ha. Mainit-init pa to, kuyang ha. Mainit-init pa. Tayo po'y pinalad na makakahuntahan ang mismong bagong talagang undersecretary ng Presidential Communications Office sa katauhan po ni USEC Claire Castro. USEC Castro, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23, ma'am.
Yes, good morning, John and Jopel. Good morning.
Aha. Iba ang dating pala pag from attorney nagiging USEC, ano? Mas gumaganda.
Blooming, blooming.
Ganun ba?
<laughs>
Pero ano, bagong gising lang.
<laughs> Pero unang-una sa lahat, ma'am, congratulations. At ako'y proud na proud dahil minsang nakasama kita sa programa at ako'y umaasa na Bekenimen. <laughs> Biro lang po, biro lang po.
Oh, baka hindi alam ni Jopel.
Congratulations, madam, ha?
Yeah, John, baka hindi alam kasi ni Jopel na nagkasama tayo sa Usapang Di Kampanilya. Kasi pag kami ang
Apo.
Hmm, hmm.
magka-partner, riot,
Oo. Opo.
Ah, mm.
Ulitin lang natin.
tumagalpakan ng tawa.
Opo, linawin lamang natin, ha? Nagkasama po kami sa programa.
Sa programa, baka biglang ma-type ko.
Ah, okey. So hanggang dun lang, hanggang dun lang, hanggang
<laughs> Opo. Alright, ma'am, seriously speaking, gaano kabigat ang responsibilidad na nakaatang sa dalawang balikat mo ngayon bilang USEC ng isa sa mga masasabi nating critical na ahensya ng pamahalaan? Dahil direkta eh, nakadirekta sa mismong Pangulo ang inyong tanggapan. USEC Castro.
Mahirap in a way na, syempre, ano, literally, mahirap siya dahil everyday magkakaroon tayo hanggat kakayanin, magkakaroon tayo ng press briefing, dun pa lang, pag araw-araw, alam mo lang trabaho.
Hmm?
Mahirap kasi hindi naman lahat ng sasabihin mo magugustuhan ng iba.
Hmm?
Maaari at maaari na kakalabanin ka, hindi na yung sinabi mo. Hindi na yung sinabi mo, kundi yung personal mo. Na dapat gano'n, kasi kapag pagkatao mo, na hindi, walang kinalaman sa trabaho mo, ang titirahin sa'yo, magiging ano tayo eh.
Okay.
I mean, the word is BOBO tayo niyan.
Hmm.
Kasi hindi nakikipagdebate doon sa mismo sa issue, kung hindi sisirain yung pagkatao mo. Now, naiintindihan ko kung bakit nagkaroon ng TRICOM hearing.
<laughs>
Diba?
Sabay ganun. Wala naman po sa ganito kaaga, USEC Castro, na pakiramdam na, Mr. President, hindi po ako sanay. <laughs> Atras ba? Or agam-agam?
Wala.
Wala naman tayong gini-give up na trabaho kung ano yung nakaatang sa'yo. Pipilitin mo maka-accomplish mo ang trabaho na yon.
Mhm.
So, wala naman. On my part, magba-back out ako. Hindi yun ang, wala sa bokabularyo ko yun siguro. Unless it's the president who will decide on that.
All right.
Usec, ma'am, after niyo pong manumpa kay sa harap ni Pangulong BBM, ano po, may mga marching order po ba na ibinigay ang ating Pangulo sa inyo bilang bagong Presidential Communications Officer ng Palasyo?
Ang una kasi namin na pag-usapan, nung una pa lang kami nagkita, ang sinabi niya agad sa amin, sa akin, ay maipaabot talaga sa taong bayan kung ano yung proyekto at program ng gobyerno na makakatulong sa taong bayan. Kasi sabi nga natin hindi ito napapansin ng tao dahil natatabunan ng mga fake news. So with that, kasabay na rin yung paglaban sa fake news.
Mhm.
Ang dami-dami kasi pumapasok na fake news at yun kasi yung nagiging headlines.
Mhm.
So natatabunan yung mga proyekto na hindi tuloy nalalaman ng taong bayan, ay meron palang ganito.
Mhm.
Ay pwede pala akong humingi ng tulong sa ganito. Kasi minsan, ito naman alam natin, kapag news kasi, minsan yung hindi magandang news, yun yung napapansin ng tao. Yung good news, hindi, iba, hindi siya napapansin eh.
Mhm.
Ang nakikita agad kung pinaka-controversial, bardagulan, and everything.
Mhm.
So, ang magiging mandato talaga namin is ipaabot sa tao ano yung pwede nilang makuha sa gobyerno.
All right. Speaking ng ganyang mga pahayag coming from you, Usec Claire Castro, tanggap mo na ba na, kung hindi pa man ha, tanggap mo na ba na matawag kang mouthpiece ng Malacanang, Usec?
Wala namang problema sa akin yun eh.
Mhm.
Walang problema kahit anong itawag niya sa akin, basta officially, I will be the palace press officer.
Mhm.
I will not be the spokesperson of the president. He will be speaking for himself.
Mhm.
So yun lang. Kung ano lang ang dapat na sabihin mula sa PCO, mula sa Malacanang, yun ang ipapaabot natin sa taong bayan.
Mabigat na trabaho, Usec Claire. Paano mo pinaghahandaan ito? Lalo na bukod sa press briefing na araw-araw, may mga makukulit pang kagaya namin na maagang nang aabala sa'yo para i-interview ka.
Siguro itong yung maagang pag-interview, kakayanin natin yan. Ang kailangan ko lang din kasi, siyempre kung araw-araw to, baka may mga issues pang hindi nakakarating sa akin, hindi ko agad masasagot. Siguro yun yung pinaka challenging sa akin kasi siyempre kapag kagagawa pa lang ng or kakaka-attend ng event, kakaroon ng meeting ng Pangulo, tapos wala pa tayong personal na knowledge doon, so mahihirapan agad akong sagutin yun.
Mhm.
So yun siguro yung challenge sa akin. Dapat maagap, no? Mabilisan ang pagpasok ng info sa akin.
Ma'am, may binabanggit kayo, ma'am, na isa sa tungkulin nyo eh labanan itong mga kumakalat na fake news, mga misinformation. So, anong ginagawa nyo ngayon? Ano yung mga hakbang? Ano yung mga ginagawa nyo pagsusuri, pag-aaral para nga maipabatid sa mga Pilipino, sa taong bayan, yun talagang ginagawa ng ating Pangulo?
Actually, sa ating ano, meron tayo kasing YouTube channel. Kahit wala pa ako sa posisyon na ito, nagiging critical ako kapag ka may mga issues na parang sa akin ay hindi tugma sa batas. So personally, ang ginagawa ko is nire-research ko muna. Kunyari may mga isyong ganito, ako nire-research ko. Kasi bilang abogado, trabaho ko yun eh. Sa pagiging <laughs> trial lawyer. Sanay na ako dyan. But now, pinag-iisipan talaga namin kung magkakaroon kami mismo ng fact checker para mas madali. Maliban sa sarili kong pag-iimbestiga at pag-susuri, dapat magkaroon ng fact checker sa hanap namin.
Ayun.
Kasi mas magiging madali ang pagbibigay ng impormasyon kapag na-verify na lahat eh.
Yes.
So, yun yung dapat namin gawin.
So may binabanggit kayo, ma'am, na fact checker. Sino to? Kasi dati alam naman natin na yung Vera Files, yan yung mga kinuha nilang mga fact checker. May napupusuan na po ba kayo? May napili ba kayo? O sino yung itatalaga niyong mga posibleng maging fact checker po ng palasyo?
USEC, bago mo sagutin yan, meron akong isasuggest. Nakahanda na po yung resume namin dalawa. <laughs> Patay tayo dyan! The seriously speaking.
Ay, ayan.
Meron na po ba? Meron na? May naka, ano ka na?
Wala pa, alam ko, nag-e-evaluate sila. Hindi ko kasi trabaho yun eh. Siguro sa akin,
Hindi sa'yo manggagaling ang pagtotoka.
Okay.
hindi sa akin eh. Yes, oo, hindi sa akin eh.
Okay. Kala ko pa naman, ipapasa ko na yung resume ko sa'yo eh. Hindi pala ikaw ang magtotoka. <laughs> Ayan, karating na ba sa'yo yung resume ko?
Hindi, hindi, hindi.
Babawiin ko na lang po, Yusek. <laughs>
Parang mabagal yung ano mo eh, courier mo eh, hindi pa nakapasok eh.
Anyway, isa pang importante dyan, binabanggit mo na may dati kang YouTube channel, meron kang dating ginagawa, at abogado ka, sa pagtanggap mo sa trabahong napakabigat na tungkulin na yan, lahat po ba yan, uhubarin mo, lahat po ba yan, i-give up mo para makafocus ka sa attention mo ngayon sa trabaho mo sa Malacanang?
Yan, sorry ah, may nag-ring kasi ulit, pakiulit lang yung tanong.
Alright. Sa dati, nagba-vlog ka, abogado ka, marami kang may mga radio program ka. Sa pagtanggap mo ba ng mabigat na tungkulin na yan sa Palasyo ng Malacanang, ibig po bang sabihin, i-give up mo lahat yan para matutukan mo yung trabaho mo bilang USEC?
Oh yes. Kasi alam mo naman dyan, ang dami na, may mga kaso tayong hinaharap, mga trial dates, meron naka-schedule sa atin yan, maghapon yan. Definitely yon. Hindi ko na yun maaatinan. Mag-leave ako sa law office natin. At yung pati yung pagiging ano ko,
Gore.
anchor natin at radio commentator sa RMN DZXL, yun, i-give up natin.
Alright. Aha. May sinasabi nga nila na dati kang vocal, actually very vocal ka sa pag-criticize or sa pagbangga sa mga nakikita mong hindi maganda nung nakaraang administrasyon. Hindi ka ba nakukulayan, USEC Castro, na kaya ka ipinwesto dyan para ikaw na yung mismong babangga sa mga taong kumukontra sa administrasyon?
Ang magiging trabaho ko, hindi para lang bumangga, hindi para bumangga sa kritiko. It's more on sasagutin lang natin kung ano yung mga issues na nakikita natin na hindi totoo. Magbibigay tayo ng pagpapaliwanag para malaman ng taong bayan ano ba yung totoo. Mahirap kasi mag-distinguish ng totoo, lalo na kung nagsasalita, eh makapangyarihan din.
Po.
Iisipin nila kahit wala itong ebidensya at puro, kumbaga, in colloquial word, puro laway lang. Naniniwala sila, palakpakan pa, when in fact, mali pala yung sinasabi. So, hindi ko naman babanggain. Yung word na babanggain, hindi. Didepensahan lang natin para, ito'y para sa taong bayan eh. Kasi sabi nga natin, kapag nasanay tayo na nakikinig ng fake news, iisipin ng tao, totoo yun. Hindi ba unfair kahit kanino na mapagsabihan sila or malaman nila ang kwento, pero mali pala. So, mahirap mabuhay sa kasinungalingan.
So, ma'am, may binabanggit nga kayo kanina na yung TRICOM <laughs> at gusto nyo nga maitama lahat ng fake news. So, willing po ba kayo, ma'am, na kung sakasakaling ipatawag ng TRICOM, eh, humarap sa pagdinig sa Kongreso?
Naka-attend na ako. I was invited, siguro mga, kailan ba yun? February 18? Oo, natawag na ako. So, yun. <chuckles>
Are you still willing na humarap if ever na muling ipatawag sa mga susunod kung sakasakali man, ha? Eh, kahit magpalit na ang ikangay liderato at composition ng mababang kapulungan, USEC Castro?
Ito naman yan, John and Jopel. Kung ikaw naman ay magsasabi ng katotohanan, wala ka naman dapat ikatakot. So, dapat harapin kung anong harapin. Kung makakatulong to in aid talaga of legislation, bakit naman hindi?
Alright. Yan ang Ate Claire ko. Ha? Yan ang tawag ko sa kanya, Ate Claire.
Oo, talagang
Attorney Claire.
Yes.
Ah, di ba?
sakto sa posisyon.
Oo naman.
Talagang alam ang ginagawa.
Oo. Ay, syempre.
Yan.
Ha? Yan pa? Si Attorney Claire pa ba?
<laughs> Yes.
Di ba? Anyway, maraming issue, maraming dapat paghandaan. So, I guess hindi ka na namin kailangan pang abalahin ng todo. Nasa inyo po ang pagkakataon, Usec Castro. Pasensya na, medyo naninibago akong tawagin ka. Usec Castro, nasa inyo po ang pagkakataon.
Oo.
Karagdagang mensahe po sa ating mga kababayan. Go ahead, ma'am.
Pero unang-una, di ba, sabi nga natin, huwag tayo mabuhay sa fake news. Yung mga nagiging kritiko, ang gamit ay kasinungalingan, ang dasal lang natin, huwag po sana tayo mabulagan. Tayo po rito ngayon ay makikipagtulungan tayo sa lahat para pumapahatid sa taong bayan kung ano yung programa, proyekto ng gobyerno na maaaring makatulong sa inyo. And at the same time, lahat na maaaring paninira dito nang walang katotohanan. Kasi may mga paninira, pwedeng totoo, di ba? Pero yung mga paninira na walang basihan kundi intriga lamang, yun po ang ating bibigyang linaw. Ito'y para sa taong bayan. Yun lang po, dasal lang po mula sa mga kababayan natin ang kailangan natin dito.
Usec, saan ang mismong office mo? Loob mismo ng palasyo?
Yes, yes. Opo.
Di ba kaming ika nga dumalaw dyan ang hindi kami haharangan ng PSG para makapagpa-selfie man lang sa isang Usec Castro?
Kakayanin po natin yan. Wala pong problema yan.
<laughs> Sa pagkakaalam ko,
Oh.
Magre-request po tayo dyan. Opo.
ang office ata ni ma'am ni Usec Castro sa New Executive Building, tama po ba, ma'am?
Naku po, teka lang po. 2 araw pa lang po ako. Hindi ko pa po kasi <laughs> kabisado lahat. Tatanong ko rin po. Kasi ako lang pumapasok sa building, hindi ko pa talaga <laughs> ang dami pala. Uy, meron pala dito, ang dami. Totoo po yun. <laughs>
Anyway, ang masasabi lamang namin na kumbaga tailor fit ka sa pwesto na yan. Naniniwala po ako personally, Kuya Jopel, sa pinagkukwentuhan natin, na yakang-yaka mo yung mga responsibilidad na yan. Kami po'y umaasa na kung ano yung totoo. Sabi mo nga, labanan ng fake news, ilabas ang totoo, ilabas po ang tama. Good luck, Usec Castro. Maraming salamat sa pagkakataon. Ingat po at God bless. See you sometimes on your free day.
Maraming Yes, salamat John, Japel. Thank you.
All right.
Bye.
Bye. Good morning.